Mag-harvest naman tayo mga Bordz. Meron na namang papasok na malakas na bagyo. Sa isang puno lang to. Harvest lang natin nung nakaraang araw ng mga huli natin mga Bordz. Ang yung na part, yung daming bunga. Oh. Daming bunga. Mas maganda yung kanyang root system. Pinapatumba ko to mga Bordz. Yan pa ganyan Bordz oh. At bilang paghahanda sa bagyo mga Bordz, yung papaya bending technique mga Bordz, eh binend ko papunta doon mga Bordz. So para sa bagyo. Sabi nila mga Bordz, kapag in-extract mo yung puno ng papaya na hindi pa siya namumunga, ay nagkakaroon siya ng mas malaki, mas marami at mas matamis na bunga. Yun, i-compare natin mga Bordz ang dalawa. At bilang paghahanda mga Bordz sa mga paparating na bagyo at malalakas na hangin, wasdak mga Bordz! Ngayong araw ay mag-harvest naman tayo mga Bordz dahil meron na namang papasok na malakas na bagyo dito sa Pilipinas at medyo malakas-lakas to si Bagyong Nika. Tapos may susunod pa. So baka paunahan pa tayo ni Bagyong Nika. Unahan na natin siya. Oh, Bordz. <laughs> Pitasin na natin to Bordz, oh. Oh, sa isang puno lang to. Yan, malaki-laki. Pero yung pipitasin ko ito lang muna. Ito, bahala na si Bagyong Nika dito. <laughs> Kung malaglag man to ay mapakinabangan pa natin. Pero yan mga Bordz, oh. Para kahit masama yung panahon, meron tayong gugulayin. At marami tayong pipitasin ngayon dahil marami-rami yung bunga ng ating mga talong, okra, at saka yung iba pang mga tanim natin. Yan oh. Malalaki na yung mga tanim nating pechay Bordz, oh. Yan. Organic fertilizer yung gamit natin dito mga Bordz. Bordz, pipitas na rin tayo ng talong. Malaki-laking talong. You know? Para pag tumama yung masamang panahon, yung malakas na hangin ay mas magaan yung puno. Kaya pipitasin na natin, oh. Haba, oh. Para mas magaan yung puno mga Bordz kapag dumating yung malakas na hangin. Yan, oh. Maraming bunga to Bordz, oh. May mga paparating pa na mga bulaklak at saka bunga na maliliit. Kunin lang natin tong malalaki para mas magaan yung puno kapag tumama yung wow! <laughs> Or tanggalin na natin to.
Damon mga kuno, piki. Madami-dami yung harvest natin ngayon mga Bordz. Mga Bordz, oh. Kaka-harvest lang natin nung nakaraang araw. Pero yan, napakalalaki naman, oh, ng mga huli natin mga Bordz. Yan. Yan mga Bordz, ito yung huli natin dito sa garden. <laughs> Yan natin Bordz. Ito naman oh, green. Ito violet Bordz oh, magkaiba sila oh. Na dalawang variety <laughs> yung talong natin. Yan. Itong natira nating mga bunga ng kamatis na medyo ano na magulang na, tanggalin na rin natin. Ito oh. Kuha na rin tayo ng okra. Mahaba yung okra natin. Bordz oh. Una ko nagpapala ko gahapon. Grabe ang haba ng okra natin, Bordz oh. Yan. Ito muna yung mga huli natin, Bordz. Dito muna tayo manghuli ng pangulam sa garden. Wow. Bordz oh. Kakapitas ko lang dito nung nakaraang araw. Pero meron na naman. Harvest na naman. Ah, grabe, madami-dami din to. Ito, sabay na natin to. Kulang na size. Mga Bordz oh. Dito pa lang yung na part, yung okra. Yan. Yun, dami-dami, puno. Dito Bordz oh. May talong din tayo dito. Kunin na natin to. Bilang muna. Kunin na natin to. Ang <laughs> tatangkad na ng ating talong, yung unang tanim namin na talong. Oh, kasing tangkad ko na. Yung height ko mga Bordz ay 5'8". Oh, kasing tangkad na ng talong natin. At maraming mga bunga sa ilalim na nakatago, oh, maliliit pa oh. Marami oh. Yan. Kahit sunod-sunod yung pitas natin, marami yung naka ano na bunga. At part na to, meron din tayong pipitasin na okra. Pitasin na natin to. Uy, bata pa. Madami-dami tayong gugulayin ngayong may bagyo.
Marami tayong yung iba ay ibibigay natin sa ating kapamilya. Mangunguha na rin tayo mga Bordz nitong siling labuyo natin na tanim para meron tayong pang paanghang. Yan. Oh, meron pang mga ano oh. Oh, sa dahon. Merong mga ito, snail. At ito pa, mas malaki oh. Kinakain nila yung dahon. Ito yung markot natin na kalamansi Bordz. Tapon natin to sa labas. Yung sibuyas dahon pala natin Bordz oh. At saka may kasamang pichay. Hindi gaanong matataba yung pichay natin, pero yung sibuyas dahon natin ay bubuhay na sila. Yan. Pinagsama na lang natin kasi kulang yung space. At yung mga bagong tanim nating siling haba oh. Mga siling panigang mga Bordz oh. Ay unti-unti na rin silang namumunga oh. Daming bunga. Kahit napakaliit pa. Oh, daming bunga oh. Yan. Oh. Mahahaba na yung bunga. Oh. Yan, mga mura pa to mga Bordz. Dito sa kabila mga Bordz oh. Yan, daming bunga. At ito mga Bordz, ito yung ginagawa ko na ano, technique para mas mahaba yung buhay ng ating kamatis. Ito yung ginagawa ko. Hindi nga ito ganun kataba dahil kinulang tayo sa fertilizer. Pahiga ko to mga Bordz para magkaroon siya ng maraming ano, ugat. Kasi pag mas maraming ugat, mas malakas yung kanyang resistensya. Mas maganda yung kanyang root system at mas tatagal yung kanyang buhay. Tulad nitong iba kong kamatis Bordz oh. Matagal-tagal na yan at marami na yung bunga na naibigay sa amin. Kaya, yan, pinapatumba ko to mga Bordz para hindi siya, para magkaroon siya ng mas maraming ugat. You know, may pitsay pa nga dito sa ilalim oh. Kasi wala na <laughs> tayong space. Yan. Magkakaroon yan Bordz ng mas maraming ugat. At na-experience ko na rin yan. Napatunayan ko na pag mas maraming ugat, mas maganda yung tubo ng kamatis. Ito, marami na kaming na-harvest dito. At alam nyo ba mga Bordz, ito, ang kamatis na to ay kinuha ko lang dito. Side shoots lang siya mga Bordz. Yung sanga lang ng kamatis na umusbong. Tinanggal ko at saka itinanim. At ito na yan Bordz, oh, malaki na siya. Malago na, tinalian ko. So ililibing ko rin tong ano, ang part na to ng kanyang sanga para mas magkaroon siya ng maraming ugat. At mas mababa lang yung kanyang tubo.
Yan, hindi siya gaanong tataas. Yan, puputulin lang natin tong sanga. Ang mga ganitong technique mga Bordz ay nakita ko lang rin sa mga kapwa ano natin, mga farmer. Ako talaga, di talaga ako literal na farmer. Sumusubok lang ako na mag garden. So kung ano yung mas magandang mga technique, mga ideas sa mga pagtatanim, ginagaya natin. So ito, na-adapt ko rin to sa ibang ano, nag-upload ng mga video tungkol sa mga technique sa pagtatanim. At nakita kong effective naman siya, kaya ipinagpapatuloy ko lang mga Bordz. Yan. Huwag natin limitahan yung sarili natin sa mga bagong kaalaman na maaring makatulong sa atin mga Bordz. Yan. Yung iba ay binabash tayo <laughs> na gaya-gaya daw. So applicable naman to sa lahat mga Bordz. Hindi ito sabi na gaya-gaya. Applicable po ito sa lahat. Hanggat may magandang maidulot sa'yo. Yan, pwede naman natin gayahin yan. At di naman natin kiniklaim na tayo talagang original na <laughs> nakadiscover nito. Dahil marami din naman na gumagawa nito mga Bordz. Yan, yung mga kapwa local farmers natin, yung mga kababayan natin ng mga local farmers ay na-adapt na rin to, yung iba. Kaya di na rin masama mga Bordz na kung ano yung magandang na ano nila gamit ang social media. Yan, i-adapt na natin para mapakinabangan. Yan mga Bordz, oh. Ngayon ko lang Bordz nakita, oh, mayroon na pala itong bunga, oh. Nagsisimula na pala siyang mamunga. Yan. Yan ang kanyang unang bunga. Tatanggalin ko sana yan mga Bordz. Kaso wag na lang. Kasi usually sa mga tanim ko dito, ang unang bunga ay tinatanggal ko mga Bordz. Pero ito ay galing naman to sa sanga. So ibig sabihin matured na to. Kaya di ko na tatanggalin. So magkadikit lang sila dito sa ano na. So marami na tong na-produce na bunga. Papunta kasi dito yung direction niya. Kaya dito ko na lang pinahiga yung kamatis. Yan. At ito naman mga Bordz, yung mga tira-tirang seedlings na di natin na itanim noon. Yan, ito yung mga maliliit na seedlings. At ngayon malaki na. Kaya ang gagawin ko ay patutumbahin ko rin mga Bordz. Papunta sana dito kasi may puno dyan ng upo. Kaso yung direksyon ng kanyang puno ay papunta dito. Kung kukontrahin natin baka mabali. So papunta na lang dito. Tanggalin natin yung dahon. Yan.
Nasubukan ko na to mga birds, kaya effective ang ganitong technique. Mas maganda yung kanyang root system. Nagkakaroon siya ng mas maraming ugat. Kaya mas malaki ang chance na maganda yung kanyang pagtubo, maganda yung kanyang productivity dahil mas maraming ugat. Yan. Ito kasi mga birds, kung nakikita nyo, meron siya ditong mga parang balahibo. Hindi ko alam kung anong eksaktong tawag dito. Pag nabaon yan sa lupa, ay nagiging ugat. Yan, kung nakikita nyo yan mga birds, oh. Yan ang mga puti na yan na matatalim. Kapag nabaon yan sa lupa, ay nagiging ugat. Yan, pag ganyan birds, oh. Yung pagtabo natin ng lupa. Yan. So matangkad siya kanina. Mataas siya. Ngayon, mababa na. Dahil ginamitan na natin ng ganyang technique. Yan. At bilang paghahanda sa bagyo mga birds, ito yung ginawa ko sa mga tanim ko na papaya. Actually, yung paggawa ko nito ay na-upload ko sa Facebook, hindi ko na-upload sa YouTube. Pero ito yung ginawa ko mga birds na technique, yung papaya bending technique mga birds, para kapag may malakas na hangin na tumama dito sa aming lugar ay hindi mabuwal o mabali o matumba yung puno ng papaya. Maliit yung chance mga birds na mabuwal, mabali o matumba yung puno ng papaya. At hindi ko to original mga birds na idea. Gamit ang social media ay nakita ko to at nakita kong effective naman siya. At una tong ginawa sa ibang bansa mga birds. At ina-apply na rin to ng mga ibang Filipino local farmers dito sa atin. Yung ilan lang mga birds ay ginagawa na rin nila to. Kaya ito mga birds, oh, yung papaya bending technique para sa paghahanda sa paparating na kung malakas na bagyo, malakas na ihip ng hangin. So ito mga birds. Yan. Yan, ginawan ko dito mga birds ng hiwa ng sugat. Tapos, binend ko papunta doon mga birds. So ito, nasa 2 linggo na to na mula nang ginawa ko mga birds. At may actual tayo na video nito. Sa Facebook ko nga lang na-upload. Yan. Yan. Tatlong puno ang ginawan ko ng ganito. Tapos nilagyan ko dito ng poste, itali, para hindi siya gaanong bumagsak sa lupa. So nakabend siya mga birds pababa. So ibig sabihin, kapag may malakas na hangin, ay hindi siya mabubuwal, hindi siya mababali, hindi siya matutumba. Maliit yung chance mga birds. At ito mga birds, ang ikalawang puno ng papaya na ibinend natin papunta dito. Yung pinayuko natin <laughs> yung puno ng papaya. May paparating na naman na bagyo. So ito, ginawa ko to nung papasok yung bagyong Leon. O, kita nyo yan mga birds. Ito yung paghahanda natin para sa bagyo. Yan. At ito pa.
Ito pa mga Bordz. Ito yung pangatlong puno ng papaya na tanim ko na hiniwaan ko dito at pinayuko. Yan. Mga 2 linggo na to mga Bordz. At dahil sa nakita ko dun sa social media, sa vlogger na nag-upload din ito at sa ibang bansa, ayon sa sabi nila mga Bordz, kapag in-extract mo yung puno ng papaya na hindi pa siya namumunga, ay nagkakaroon siya ng mas malaki, mas marami at mas matamis na bunga. So hindi pa natin na-prove yun. So bilang experiment, ay yung ibang puno ng papaya ay binend natin. Bilang experiment mga Bordz, may katabing puno itong nakatayo. So para mapatunayan natin at maikukumpara natin mga Bordz kung ano yung pinagkaiba ng productivity ng production ng nakabend at yung nakatubo lang na diretso. So tingnan natin kung di ito mabubuwal sa bagyo mga Bordz at mamunga ito ng tuloy-tuloy. Iko-compare natin, ikukumpara natin yung dami ng bunga, laki ng bunga at tamis ng bunga ng nakabend at yung nakatayo. Magkatabi lang sila. So tatlong puno ng papaya ang ibinend ko, pinayuko natin para makita natin yung pinagkaiba. Kung totoo nga ba na mas malaki, mas madami at mas matamis yung bunga ng ganitong in-extract na puno ng papaya kumpara dito mga Bordz. Sa aking karanasan mga Bordz, sa nakita ko, likas na malalaki at matamis at madami naman talaga kung mamunga ang puno ng papaya. Nakadepende na lang sa quality ng lupa. Pero dahil eksperimento mga Bordz, yan. Kapag nakasurvive to sa malalakas na paparating na bagyo at mamunga, yun, i-compare natin mga Bordz ang dalawa. At bilang paghahanda mga Bordz sa mga paparating na bagyo at malalakas na hangin, ay gumawa ko ng balag dito Bordz sa garden. Di man ganun kalapad, di man ganun kalaki yung garden natin. Pero dahil mahal natin yung <laughs> mga tanim natin, nilagyan natin ng balag Bordz, oh, mga poste. At itinali natin to mga Bordz. Yan. Nilagyan natin ng tali. Bawat plat, nilagyan natin itong balag at saka tali. <laughs> Yun. Para hindi sila mabuwal o matumba o mabali kapag dumating na yung malakas na bagyo o hangin. Same lang mga Bordz yung ginawa natin dito sa talong natin. At pati yung mga tanim nating sili, nilagyan natin ng balag. Yung kamatis natin, meron na to, yung temporary lang. At yung okra natin mga Bordz, oh. Yan, meron yan. Balag, may mga tali. So kapag tinamaan siya ng malakas na hangin, yan, malaki yung survival rate nila mga Bordz. Yan, oh. Mas mataas yung kanilang survival rate dahil meron silang balag. Yan, yung mga sili natin mga Bordz na matatangkad na. Yung talong natin, meron na yung mga balag. Oh, para meron tayong depensa <laughs> sa malakas na hangin. At yung okra natin. Yan. Chicken.
Ito na nga pala lahat mga Bordz, yung na-harvest natin. You know, para sa ating gugulayan mga Bordz. Tanggal na natin, baka maunahan pa tayo ng bagyo. Sana di lang tumama ang malakas na hangin dito. Sana ay kalmado lang. Yan. Napakahaba ng mga okra natin. Organic lang yan mga Bordz. You know. Talong, tsaka upo. Dito yan mga Bordz sa ating round table. Table dito sa garden. You know. Yan. Yan Bordz, ang sarap talaga sa feeling kapag meron kang sariling tanim. Dahil meron kang libreng aanihin. You know. Ito na mga Bordz. Nilagang okra lang muna yung ulam natin dahil nakakagutom na. At yung talong na may itlog. Yan lang muna mga Bordz. Oh. Tara, kain po.